O, ito po mga kapatid, oras na po ng lunch. Bagamat medyo late na yung oras ng uh, kainan sa tanghalian, sapagkat medyo maraming programa na naganap dito, kaya medyo huli na tayo sa oras. Ganun pa man, uh, kayang-kaya pa naman. So ito na yung mga in charge sa ating uh, cooking, yung kipi na tinatawag natin. So yung mga tao na nakikita ninyo mga kapatid, ay ito po yung nagpipila sa ngayon upang kunin nila yung nakahanda, nakalagay sa cellophane with plate na yun po yung kakainan nila. So umuulan po mga kapatid habang nagpila-pila, nagpipila yung mga kapatid natin dito na uh, dumalo sa wedding na ito ni Loreno at Ligaya. So ganun pa man, happy pa rin yung mga tao as we can see habang uh, mabilis naman yung mga mga kilos ng mga taga-pamigay ng kanin dito. Silipin natin, ilapit natin mga kapatid yung uh, nakalinya dito ha, para uh, makita naman ninyo kasi masikip lang ito. At the same time, kalsada ito, ah, this is a barangay road kung saan nagpipila yung mga tao. We try to focus it, yung nasa dulo, ganun po, yun po sila. Marami po mga kapatid ha, yun po, yun po sila, ang dami po habang lumalakas yung ulan, pero may uh, silong naman na ginawa dito, kaya kahit papano yung ulan hindi naman kami uh, uh, binabagsakan ng ulan sa madalit sabi. So yan po, yan po yung mga ibang guro dito, yan po, umuulan po. Oo. Oh, so matagal po ito na pila kasi marami hanggang doon sa dulo po mga kapatid. At uh, uh, nagpapasalamat naman ako sa isang uh, gentleman dito na hinawakan yung aking payong para maki, uh, makapag uh, uh, tayo dito ng mabuti while we are doing our videography with this uh, uh, lunch activity. So kainan na. Uh, ganun pa man mga kapatid, may nagri- nagbibigay din ng gift doon. Nagbibigay ng regalo habang uh, yung iba ay nagpipila na dito. So siyempre ako naman, kukunin ko mamaya yung uh, uh, kakanin ko dito. Tignan natin sa kabila kung makukuha natin. O, ito po mga kapatid, ito po yung tagahawak ng aking payong. Tumingin ka dito dyan. Ayan, ito po yung inutusan ko na hawak sa ating payong. Kaya uh, maganda yung pagtayo natin dito, ha? O, ito po yung microphone natin, inaayos ko po para at least mapakinggan tayo ng mabuti. Opo. O.
Yan, kasi malakas po yung ulan, mga kapatid dito. So ako po ay uh, uh, nandito sa harapan mismo ng tagapagbigay para makita natin kung paano nila ibigay yung mga pagkain sa ating mga uh, kababayan dito, kabarangay na dumalo sa kasal na ito. So ganito po dito mga kapatid, ah, every time na may uh, kasal na mangyayari dito, yung mga pagkain ay nakahanda na, nalak- nakalagay na sa cellophane, at ang mangyayari lang dito, pipila yung tao, tapos iaabot, kukunin at aalis din para pupunta sa kanyang magandang pwesto, depende sa kanya, at doon na niya kakainin yung kanyang uh, pagkain na nakalagay sa cellophane. So pagkatapos nito mga kapatid, usually sayawan, mga ganon, kantahan, mga ganon po mga kapatid. Kaya kanina nakausap ko yung malapit na ikasal yung kanyang panganay at uh, kanyang nabanggit sa akin na may usapan daw na baka sa Good Taste na sila kakain. Pero sinabi niya na kung sa Good Taste, maliit lang doon, hindi makadalo yung mga kababayan ko na halos sa uh, one thousand plus. So hinihingi ko po na pag mangyari yung ganon ay dito sana sa bahay, sinasabi niya. Kasi yun na yung panganay ko na huli na, yun yung pinakalas na, na mag-aasawa. Kaya ang gusto ko dito sa amin para lahat ng mga uh, consanguinity and affinity natin ay uh, makapagdalo during that day, sabi niya. So yun, maganda yan na usapan ninyo, sabi ko. So balik po tayo dito mga kapatid, ah. Umuulan po dito bagamat hindi naman malakas. Kaya tignan niyo, oh, nakapayong lahat yung nagpipila dito. Hindi maubos-ubos. Hindi ko lang mabilang kung mga ilan yung mga katao dito. Pero we are all happy here, mm, attending itong kasal na ito. At ito nga, kainan na. Nakikita ninyo ang bilis. Ito po yung in charge sa uh, pagluluto mula kaninang umaga hanggang sa paghanda at uh, hanggang sa pagbigay. Yun po. Oh, so ganito po dito mga kapatid, ah, uh, yung uh, sistema every time na may uh, mm, ikakasal, mag-asawa, at uh, gano'n po. So malakas din po yung tugtugan dito ha. Sana hindi tayo makopyright dito kasi yun yung kwan minsan kung nagka-cover tayo ng isang kasal at may nagtutugtog, yung music pala na ginagamit, baka ipinagbabawal yung gumawa sa sa music na iyon. Kaya yung mga blogger, vloggers, uh, na, mabibigla lang sila na nakaka-copyright sila. So we are praying na yung tugtog na napapakinggan natin ay hindi makapagbibigay ng copyright sa atin para wala nang problema if uh, uh, makikita, mapapakinggan sa social media. So yan po, patuloy po yung coverage natin dito ah, uh, sa mga kumukuha ng kanyang pagkain kasi hindi po maubos-ubos. Sabi ko nga maraming tao, di ba? Oh, so mamaya uh, pag uh, medyo umuunti na yung nagpipila, tayo naman ay uh, kukuha ng ating pagkain. Kasama ko dito na humawak ng payong. Tingin ka dito sa camera na. Yan, yan, yung tagahawak ng payong natin. Ano pangalan mo? Pangalan mo?
Rudy po.
Ano?
Rudy po.
Rudy, Rudy. Okay. So thank you very much, Rudy, ha. Oh, uh, ano grade mo na ngayon?
Mag grade grade nine po.
Ma, magi-grade nine. Okay. Saan ka nag-aaral?
Uh, Kapangan po.
Ah, Kapangan. Ah, bakit sa Kapangan? Not here in Bagulin?
Uh, dun po ako nanggaling, uh, nag-vacation po lang po ngayon dito.
Ah, mas, at saka mas, mas, mas gusto mo doon. Okay, oo. Okay. So, yon, yun po, yun po mga kapatid, yung inutusan ko na humawak ng payong para makapagtayo tayo dito ng, uh, ng medyo uh, uh, maayos-ayos. So, balik po tayo mga kapatid. Ha. Ah, hello sa inyong lahat, my dear followers and friends. Uh, magandang tanghali po. Ganito po, ah, kakain kami dito. At uh, kung gusto nyo, sasama kayo sa amin uh, once of this day para mapasyalan ninyo. Lalong-lalo na kung may ikakasal na ganito at sabay-sabay tayong kakain. Okay, balik tayo sa camera natin doon sa mga nagpipila. Ito po, hindi maubos-ubos. Parang, parang nadadagdagan, ha, dumadami. Dumadami, mga kapatid. I-focus natin. Yan, yung pinakadulo. Yan po, ha. Ayan. Okay. O, yan po. Yan, di maubos-ubos dito. Oo. Yung taga, taga bigay natin ng pagkain, sanay na sanay ng mga ito. Alam na alam na nila kung gaano uh, karami yung mga tao, kaya pati yung ibinibigay na sukat ba, kung ganon, alam na alam nila. Uh, kabisadong kabisado nila, kaya walang nagkukulang dito. Walang nagkukulang. O, yung, kung ano yung ihinanda dito, talagang kakasa, uh, gaano man uh, karami yung mga tao. Oh, so yan po ah, mga kapatid ah. Oh, yung mga hindi uh, sanay sa estilo ng ganito, manood kayo para you can copy this sa inyong lugar. Pwedeng tularin din ninyo para gawin din ninyo sa inyong lugar. Baka iba yung ginagawa nyo, mas mabilis itong nakalagay sa cellophane para ang gagawin lang yung mga tao, eh kukunin na lang at uh, mabilis kaysa nakalagay sa paper plate na tulad ng dati, mga plato, Maraming rekititos doon after uh, eating kasi huhugasan pa. Ito, uh, wala nang uh, plato dito na magagamit kasi ilalagay na sa silupin. You can throw it after eating. Ganun lang po mga kapatid. At uh, kayo po ay patuloy na nanonood dito sa ating coverage dito sa isang uh, uh, kasal dito na naganap sa pamamagitan nila Loreno at Ligaya. Si Ligaya po ay from uh, Cardis, di ba? From Cardis yung babae at yung lalaki ay dito sa Barangay Libo. Uh, parehas po dito sa bayan ng Bagulin. Pero nag-usap sila na para mas maganda yung handa, dito na lang sa barangay ng lalaki. Para yung transportation ng lahat ng mga gagagamit ay uh, hindi na makapagbigay ng abala pa. Kaya nag, uh, nagkaintindihan sila na yung yung party ay dito na magaganap sa uh, bahay mismo, barangay mismo ng lalaki. So yung mga taga Cardis Bagulin La Union, pumunta sila dito sa Barangay Libo at dito nga, dito tayo nagbubuklod-buklod, uh, doing our happiness together sa kasal na ito. So sa ngayon, hindi maubos-ubos mga kapatid ha, yung mga uh, nag, uh, naglilinya, yung nagpipila para kunin yung kanilang pagkain. O, di ba? Matagal na tayo dito ha. Hindi natin alam kung uh, gaano pa tayo magtagal dito, kung uh, ilan pa yung mga katao na pumipila. Hindi natin makita sa likod kasi pumunta tayo dito sa harapan para makita natin mismo yung mga front view ba, yung mga tao, at lalong-lalo dito sa uh, pinaka pinaka kitchen kung baga. Oh, so yun po yung mga handa natin ha. Ayan. Ganito po yung sistema dito. Oh, yan po mga kapatid. Yan, patuloy po tayo ha, at uh, maraming salamat sa mga nanonood sa atin, sa mga followers natin, friends natin, sa patuloy tayong pagsama-sama uh, in connection po sa ating uh, palatuntunan na ito. At uh, syempre, uh, ako po naman yung inyong lingkod, Jose Culo po, muling nagpapasalamat sa inyo ng marami dahil alam ko na kayo po ay parami ng parami na, na sumusubaybay sa atin. Kaya nasisiyahan din ako dahil nakikita ko din po sa followers natin, sa mga uh, nanonood sa atin, mga viewers natin, dumadami po mga kapatid. Kaya we are doing this para po sa ating lahat. Okay, so yan po ah, hindi po maubos-ubos yung mga uh, pumipila doon. Oo, okay ka lang dyan? Okay ka lang? Okay. Yan, tinatanong ko itong tagahawak ng payong kung okay lang na nakatayo po sa nakatayo pa rin sa aking uh, tagiliran at uh, sabi niya okay pa naman. Okay? Oo. So, Yan po ah, parami ng parami yung nagpipila. Mm-mm. Ilan, nakailan oras na ba tayo dito, ha? Oo. Yan. Yan po. Oo. Oo. So siguro, yan po, yan po yung mga pamangkin ko, ha, nag, uh, nag-greetings doon na kasi pumipila din sila. Ayan na. Okay. Yan. Yan. Yan, yan po sila. Ayan. Oh, yan. Dumadami. Ang saya-saya, no? May ganito ba sa inyo? Oo. Yan. Oo. Ayan po. Ayan po. Yan, ang saya-saya, ha. Siyempre, pagka ganito na, na programa, hindi maiiwasan yung mga makakita ka ng lasing, lasing na lasing, hindi pa naman masyado lasing. Pero kasi pag ganito kasi, hindi maiiwasan yung inuman. Ah, may grupo-grupo doon, nagiinuman sila, yung mga iba nalalasing na. Kaya uh, in time like this, hindi mo maiiwasan yung may lasing na makikita ka. Tulad nito ho, lasing na lasing ito, pero he can manage pa rin yung kanyang uh, uh, katawan. Yung kita, ayun, pero yun na, ayan na, uh, napapansin na natin. Yun yung sinasabi ko, na kapag ganito, hindi maiwasan yung mga makakita tayo ng lasing. Kasi this is a part of a program, yung nagiinuman kayo dyan. Pero mas maganda pa rin yung kontrolado, yung disiplinado na tao na kahit umiinom, eh, uh, uh, mamamanage pa rin niya yung magandang tayo, magandang pananalita. Ganon yung mga gentlemen na sinasabi natin. So, yun po ah. Ayan po ah. Oh, okay. Ayan. Yan po yung mga nagpipila, hindi po maubos-ubos. Oo. Ayan po, marami po talaga. Okay. Mm. Yan, do, parami ng parami. Ah, ganito kasi dito. Akala mo nauubos na, yung pala ay parating pala yung mga karamihan. So, medyo matagal din ito. Ah? Yan. Tulad ng nasabi ko, pagkatapos nito, uh, pagka kinuha mo na yung nakasilupin na pagkain mo, pwede ka nang aalis at uh, hahanap ka kung saan maganda yung uh, location na pwede mong upuan para doon ka kakain. O, di ba? Ang saya-saya, ha? O, may ganito ba sa inyo mga kapatid? O, ma- mayroon din, pero yung, yung sistema ng pagbigay uh, ng pagkain, iyon yung maaring iba.
Kasi yung mas maiba, mas sosyal, nakalagay sa plate, mga ganon. Pero dito, ganon din dito noon, pero pinalitan dahil uh, pinag-isipan nila na mas mabilis kapag ganito nakalagay sa cellophane para walang kuan, wala ka nang uugasan pagkatapos. <laughs> Iyan yung kuan. So ito yung latest ah, na sistema ng uh, pagbigay ng pagkain dito uh, kung kasal ang ating pinag-uusapan. O, di ba? O, tingnan mo ito, oh. Yan, umalis na siya. Naghahanap na ang mga ito ng magandang upuan para doon sila kakain. Yan lang po, mga kapatid, ha. O. Yan, ito po. Oo. Oo, yan. Naghahanap ito ng kainan para doon uupo at doon kakain. Yan. Oo. Oh. Ito, oh. Tingnan naman yung mga kuan na nakahanda. Dito ilalagay dito yung pagkain at uh, aalisin din, at yung mga nagpipila doon, ayun, kukunin na lang nila. So yan po. Yan. Yan. Standby lang kami dito, ha. At uh, kinukunan namin yung nagpipila. Yan po. Yan po. Yan. Yan po yung kuan, ha. Oo. Yan po. Yan. Yan yung mga uh, mm, close natin na kuan, mga consanguinity and affinity natin. Yan. Nagpipila sila. Oo. Yan. Opo. So ang saya-saya po mga kapatid, ha. Oo. Habang yung iba nagbibigay ng regalo sa likod. Oo, ganito po dito. Yan, alam nila eh, alam nila na kinukunan natin sila at uh, mapapanood nila ito sa social media. Yan po mga kapatid. At uh, patuloy po mga kapatid yung mabilis na, na galaw ng mga uh, tagapamahala ng pagkain dito para mabilis yung pagbigay sa mga nagpipila sa kanilang pagkain. O, mabuti na lang at uh, medyo tumigil yung ulan, yung parang kukunti lang yung ambon, pero umaambon pa rin. Kasi kawawa naman yung tao na nagpipila kung talagang malakas yung ulan, eh wala. Talagang may uh, uh, inconvenience na mangyayari kung gano'n. Pero so far naman, uh, nakisama naman yung ulan dito at uh, yun, medyo uh, uh, pinong-pino na lang yung, yung ambon dito. Oo. So yun. So yan po, yan po mga kapatid. Yan po. Ganito po yung pagkain dito, ha? Oo. Yan. Marami pang nagpipila doon.
Yan. Tingnan lang natin sa kabila at uh, siguro uh, yan. Yan po, dito po sila, oh. Yan, oh. Yan, hanggang doon pa sa kabila, hindi natin alam yung sa pinakadulo kung may, yan po. Yan, marami pa doon, marami pa doon sa pinakalikuran, ha. You see? Hindi maubos-ubos yung nagpipila. Yan po. Yan. Yan. Silipin lang natin yung mga, so yan po, oh. Dumadami, ha. Dumadami yung kwan. Hindi maubos-ubos, hindi matapos-tapos ito. Mga mga pumipila. Ganito po ka kasaya dito kung may kasal. Kasi uh, pag nagpipila na yung mga tao, uh, they are enjoying also, standing, waiting sa pila nila para kunin yung pagkain nila. At saka itong mga taga-pamigay naman ng pagkain, kailangan mabilis. Mabilis yung left and right na shoulder para iabot. Iabot yung pagkain sa mga nagpipila. Kasi abot-abot lang ito, pasa-pasa, kumbaga. Okay? Yan. Yan. Yan, oh. Tignan natin kung may kakilala tayo doon. Oh. Ako lang naman ay napadpad sa barangay na ito, ah, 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 para obserbahan naman yung ito nga, ah, aktibidad na naganap dito ngayon. Ah, programa ng tungkol sa kasal, kumbaga. Oo. Yan po. Yan, marami. Marami po, oh.
Lahat ng mga ito mga kapatid ay uh, consanguinity and affinity. Ha? Ayun po mga kapatid. Wala pong malayo na relatives dito. They are all uh, uh, consanguinity and affinity. Yung blood relationship din dito. Oo. So parang reunion din. Parang reunion yung mga uh, tao na dumalo dito kasi walang iba. Ha? They are, uh, they have a relationship to each other. Yung tinatawag natin na consanguinity and affinity. Yan. Oo. Oh, ganyan po. Yan, umuusok pa, umuusok pa. Ah. Mainit na mainit yung mga mga pagkain dito na ibinibigay sa mga pumipila doon. Yan po. Nakapayong pa yung iba mga kapatid kasi uh, uh, may ambon pa, bagamat hindi gaano malakas, uh, umaambon pa rin. Kaya kailangan may protection pa rin ng uh, mga mga tao na pumipila dito. Kaya yung mga iba, ginagamit nila yung payong nila kasi may pinong-pino pa na ambon dito, di ba? Habang uh, pumipila sila para kunin yung kanilang pagkain. So yon, mabilis lang po mga kapatid. Hindi po naman nagtatagal yung pagbigay dito. Basta nakalapit ka na sa mga tagapamigay ng pagkain, naibigay agad, tapos going back ka agad para yung susunod naman. Kaya mabilis pero hindi maubos-ubos kasi marami, marami yung tao dito na pumipila. Oo. Marami talaga ha. Yan, halika, sundan mo ko. Kunin natin doon.
Yan oh, yan ah. La, ah, lalabas kami. Oh, yun po, yun po ah. Oo, oo. Opo. Yan po, yan. Hanggang dito ah, oh. Tignan nyo, oh. Yan, ang dami. Ang dami. Yan po. Yan po. So hanggang dito sa dulo. Ayan. Yan. Yan. Yan po. Ganito po karami. Ayan. So sa likod lang ha. Tatalikod natin. So ganito po yung pagkain. Yung naglilinya para kumuha mamaya ng pagkain. Yan. Yan mamaya. O ganyan po. Ganyan diba? Okay, so hanggang dito na lang tayo mga kapatid. Maraming salamat at uh, siguro naman naipakita namin sa inyo kung gaano karami yung pumipila para kunin yung kanilang pagkain. So bye-bye na po. Ito na po ang inyong lingkod, Jose Culo. Maraming salamat po at uh, lagi kong sinasabi sa inyo, kapwa ko, mahal ko.
Palakpakan iti sala ti Benguet. Ah, po naganap.
O, yun po, yun po ha. Oo, oo. Opo. Yan po, yan. Hanggang dito ha, oh. Tignan nyo, oh. Yan, ang dami. Ang dami. Yan po. Yan po. So hanggang dito sa dulo. Ayan. Yan. Yan. Yan po. Ganito po karami. Ayan. So sa likod lang ha. Tatalikod natin. So ganito po yung yan mamaya. O ganyan po. Ganyan diba? Okay, so hanggang dito na lang tayo mga kapatid. Maraming salamat at uh, siguro naman naipakita namin sa inyo kung gaano karami yung pumipila para kunin yung kanilang pagkain. So bye-bye na po. Ito na po ang inyong lingkod, Jose Culo. Maraming salamat po at uh, lagi kong sinasabi sa inyo, kapwa ko, mahal ko.
O, yun po, yun po, ha. Oo, oo. Opo. Yan po, yan. Hanggang dito, ha. Oh. Tignan nyo, oh. Yan, ang dami. Ang dami. Yan po. Yan po. So, hanggang dito sa dulo. Ayan. Yan. Yan. Yan po. Ganito po karami. Ayan. So, sa likod lang, ha. Tatalikod natin. So, ganito po yung pagkain. Yung naglilinya para kumuha mamaya ng pagkain. Yun. Yan mamaya. O, ganyan po. Ganyan, diba? Okay, so hanggang dito na lang tayo mga kapatid. Maraming salamat at uh, siguro naman naipakita namin sa inyo kung gaano karami yung pumipila para kunin yung kanilang pagkain. So bye-bye na po. Ito na po ang inyong lingkod, Jose Culo. Maraming salamat po. At uh, lagi kong sinasabi sa inyo, kapwa ko, mahal ko.
This is Pika Beats Club.